What is up, mga bars?
Yeah.
It's your boy Kentoy.
So today,
Is this another video na? Another video na siguro to kay pilitin ko mag daily vlog. Daily vlogs. So today is Friday and as you can see, umalis kami. Pupunta kami ng Service Canada.
Service Canada.
<laughs> Pupunta kami ng Service Canada para kukuha ng SIN ba?
C number.
Tinatawag na SIN, parang TIN sa atin, no? BIR, ganun. Ayun, para
Kailangan natin yan para makapag-apply ng and then after that, punta kami ng bank.
trabaho. <sighs>
Siguro
Oh, baka mag-open na kami ng bank account.
Scotiabank siguro. Kailangan pa rin yan sa pag-apply ng trabaho.
Trabaho.
Kailangan na natin mag-trabaho.
<laughs> Trabaho.
Kasi wala na tayong pera.
Kasi nga, pera. Papunta kaming bus stop. Buti naman at malapit lang kami sa bus stop. 4 minutes walk lang. Ang ganda maglakad dito guys kasi malamig. Ngayon pala 18 degrees yata dito. So parang nag-aircon lang, no.
Yeah. Aircon sa labas ng bahay.
Pero para sa mga Canadian, sus, nag-sleeveless lang sila.
Normal. Yan ah.
Ako naka t-shirt lang syempre.
Maaga. Ay.
Canadian ako eh. <laughs> So, see you later. Guys, dito na kami sa hintayan ng bus. Pero dito kami sa Northwest Trail. Yan yung bus stop. So dito lang muna kami kasi nga 30 minutes pa.
Ah, nindota sa sunburn dari. Dito ang sunburn na ni.
Kung may mga aso kayo dito, nilalakad nyo every morning.
Sino to
Tas alam niyo yun, parang tatae, magpupoop yung aso nyo. Kailangan nyong kunin at itapon sa basura. Tas hindi sa basta-basta basura, kundi sa basura lang na puno ng tae. <laughs> So dapat maging responsible ka sa dumi ng mga aso nyo. So we're still waiting for the bus. Let's go. Sa mga bars na first stop.
Ato ko Bulakaw.
Tao bay.
What is up, mga pars?
Tugma man bay.
So, naglalakad na tayo papuntang Service Canada Center.
Oo, may tao bay. Nasa downtown ka bay tao.
I think yan na yan. Yung Place Heritage Court. I guess so. Whew, ang lamig.
Di if napay ano.
What is up, mga pars? So, tapos na nga kami kumuha ng SIN. Naku. Yung SIN, parang BIR nila sa Service Canada Center. Parang BIR sa atin sa Pilipinas. Pero, hindi parang BIR natin na napaka-gulo. Alam niyo yon? Diba? Alam niyo yon, di ba?
<laughs> Grabe sa magulo. Mabash, mabash.
Ang gulo. Oh, hindi. Joke lang.
Joke.
Government of the Philippines, joke lang po. Napakataray ng mga teller. Sasabihan ka pang, ba't ka nandito? Hindi dito, doon. Ah, sorry po ah. So if you're wondering guys,
Ah, nice. Ano, uy, daga mo picture diya. Uy, dito ta, dito ta sa place diya.
oh, no, wondering guys, nagbi-video call kami ng sister ko na nasa US din.
Uy. Uy,
<laughs> Oy, i-plug na may vlog din siya. Lagay ko sa ano sa description baba ha. So meanwhile, uy, Hyatt Place.
di ba kaya?
Then the Avenir Center.
Yeah, mo na.
So dito guys, pwede tayong mag pindot. Pindot natin 'yan. Kung gusto nating lumabang. <laughs> Lumabang. Ito, yun. Go na, let's go. So dito mga pars, you should follow rules. No. You should follow rules na kasi ang mga tao dito nagfa-follow ng rules. Lalo na pag
Tawid.
oh, kung tatawid ka, ano talaga mag stop talaga sila.
Ay, samot ka <laughs> Samot ka tugnaw. Pero oo, lagi mo sa na ilang kuan.
Guys, alam nyo ba na nakikita ko to dati dito pero sa Google Maps lang. Ngayon, andito na ako. <laughs> Ang galing ng buhay, di ba?
O, dira ang kanang sa visa.
Hello.
Mo na ilang IRCC, charot.
Oh.
Uy, mag
So, dito kami sa Walmart to buy food. Raw food. Para makatipid naman. Kasi nga, baka makita tayo ng ano dito, Wagyu.
Og
Mahal.
fish man na.
Shopping sa Walmart. It's nice to go shopping sa Walmart.
At
Yeah. Pila na?
9.
Okay. Rice.
Slur.
Wala sila longganisa dali.
Tara, bacon style burger 4.
How much is? For now, I had to convert. Kay wala may kwarta.
Kuan mo ni gihan. Tulo-tulo man.
Scoop Betty.
Hala, ganila ko.
Naghanap kami ng sponge for wash kasi yung dishwashing parang ano, matagal na. Tapos hindi pa nakasave sa kuryente. Di ba?
Kamay lang.
Look.
Oh, sorry.
You touch my balls. <laughs>
Yung record.
Oh.
Buang.
Hello. What did you touch?
Your balls. Buang ka.
Hey. Away lang kamuting kahoy, guys.
Kani, tara.
Piki. Sweet potato. Nakuha sa ganyan lang makuha, no?
Buang, guys.
Gusto mo. Squash. Nga. Ako kayo ng corn. <laughs> Ah. Ngita may kape, guys. But <laughs> Starbucks, McCafe, Carnation Evap. Ang galing.
Ano 3 in 1.
Walay kuan, may 3 in 1. Hindi ko to rin Nescafe dito.
Ah, ay, tagi.
Ito ang aming paglalakad. Nagpicture kami sa NBCC. Langiyak Lord. Ang init. Ang init mga pars. Ayan, lalakad pa papuntang bus stop doon. What's up? Kumusta kayo dyan?
What's up, mga pars? So, dito kami sa bus stop. Kasi uwi na kami. Eh, nakita namin tong Moncton, Chrysler, Dodge, Jeep, Ram. Mga second hand sasakyan. Ganda oh. So mga pars. So hintay lang tayo ng bus. Let's go. Let's go. Yo, what is up mga pars? So gusto ko lang i-end tong vlog na to. Kung may mga tanong kayo, comment down below. Please like and subscribe. Bye-bye.